Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, same damit, pangalawang video na to. So, i-feature lang natin tong ano, tong mga equipment na ipo-proof of completion natin. Um, ito kay Sir Warren ng General Trias. So, da, ang maganda ito, si Sir Warren, naka-order na sa atin to way back mga five years ago, mahigit na, matagal na. As a matter of fact, luma pa yung ano, yung gym, ah, <clears throat> yung R P Super Rack at R P Smith machine natin. Pero ito, na-improve na natin. At saka, <clears throat> mas competitive na to kumpara sa dati. Ganun pa rin halos yung function niya, kagaya ng Smith machine, may rowing, may Smith machine, may kalahati ng crossover. Pero ang pinagkaiba ngayon nito, yung option na ginawa ni, ni Sir Warren is adjustable yung pulley. So ito, pwede mo i-adjust yung pulley. Dati kasi, yung nabili niya sa akin, fix lang yung ano, yung pulley sa taas, baba. So ito, parang modern na talaga yung design kasi oh, Olympic na siya, adjustable pulley na siya. <clears throat> Tapos linear bearing na rin. No, Sir Warren. So malaking bagay yung linear bearing kumpara sa dati na tubo lang. So again, yung R P Super Rack natin, ganun pa rin. Lat pull down yung kanan, squat rack yung harapan, yung kaliwa is kalahati ng leg, na kalahati ng crossover. Pero makita mo, yung design niya, very elegant na, aesthetic na siya. So may J-hook tayo na imported, adjustable ang pulley. So, <clears throat> nagpapasalamat ako kasi, alam mo yon, yung meron na siya dati nito na luma, binenta lang niya para makapag-upgrade. Um, kasi naniniwala siya na dun, ito yung konsepto nito eh. Hindi mo naman binili to dahil may Smith machine to eh. Hindi mo binili to dahil may rowing to. Hindi mo binili to na may crossover to. Binili mo to sa magagawa niya plus sa makukonsume niya na space. Kasi uh, <clears throat> isa sa pinakamalaking problema ng uh, mga naggi-gym business is very, very limited yung space. So kung iisa-isahin mo, imagine mo, <clears throat> isa-isahin mo yung rowing machine mo, isang Smith machine, isang crossover, isang squat rack, isang lat pull down, napakalaki nung kakainin nun. Malaking space. Pero pa sa malaking kakainin space nun, malaki ang kakainin pera sa'yo nun. Kasi ito, makakatipid ka ng at least thirty thousand pesos kumpara sa bumili ka ng isa-isa. Pero ito, makita mo, very, very compact, pero wag ka. Kayang gamitin to ng tatlong tao sabay-sabay. Ito, ganun din. Kayang gamitin to ng tatlong tao sabay-sabay. Tatlong tao, tatlong tao, at over fifty exercises ang magagawa na ito. So, ganun ka-effective to. Kaya, kaya sabi ko nga, kung hindi ko na-invento yung design na ito, most likely baka matagal na ako tumigil sa pag-fabricate. Kasi bakit? Kasi, Maraming ano naman eh, nagsimula up and coming na mga fabricators na nagsimula, pero hindi na nagtagal. Bakit? Kasi pare-pareho lang sila ng gamit eh. So ang tanong no, ba't ako bibili doon sa baguhan? Eh, doon na ako sa datihan. Wala namang bago, yung bench press noon, iisa itsura. Di ba? Hindi katulad dito. Ito, pag nakita nyo to, kahit saan man sa Pilipinas, malamang, sa malamang, ako ang gumawa nito. So, ito signature to na, na design. So, ito, pinopromote natin to para dun sa mga uh, uh, mga gym, may mga gym na kulang na kulang sa pwesto. And shout out kay Sir Edgar, okay, ng Dasmariñas. Sir Edgar, nasa powder coat na yung gamit nyo. So, ito yung order niya. So, R P Smith machine. Kasi nga, maliit yung pwesto niya, nagdagdag siya, nakita niya yung, yung mga videos natin, nakita niya, oh, parang kasi laki lang ng squat rack to ah. Pero tatlong tao makakagamit. Kasi laki lang ng squat rack to ah. Pero over fifty exercises ang magagawa. Ganun kasulit yung mga designs natin. So, yung mga nanonood dyan na nagpaplano na, na magtayo ng sariling gym business at medyo maliit ang space nila, kahit pa malaki yung space mo, kasi ako, malaki na yung space ko sa Tarlac at sa Cavite City, parehong meron nito. Kasi darating yung oras kasi, yung four o'clock onwards, ang dami ng tao. Ito pa rin ang sasagip sa'yo. Ito pa rin ang magbibigay ng mga workout doon sa mga tao na biglang dumating na walang magagamit. Isipin mo, tatlong tao makakagamit nito sabay-sabay. So, regardless kung maliit o malaki ang space mo, advisable itong dalawa na to. Kasi ito yung magbibigay ng uh, alternative doon sa mga tao na pipila pa sa ibang mga equipment. So, ito, uh, kagaya na sabi ko, through times, napaganda natin, naging, nag, nag, mas nagawa natin siyang uh, more competitive, hindi lang locally, but pati sa mga imported. Kasi yun yung goal ko eh. Kumbaga, locally, competitive na equipment natin. At par na tayo. Kumbaga, nakakasabay na tayo dun sa mga kakakompet-, kakompetensya natin. Pero syempre, ibang usapan pagka pag-imported. So, dun tayo ngayon yung goal natin na uh, makapag-compete tayo sa mga gym, uh, imported gym equipment, mura, pero mas maganda at matibay yung sa atin. So, yun yung ano natin. Tapos ito, kanino to? Pare? Oh, kay Sir Louie. So ito, ipipick up ni Sir Louie tong leg abduction natin, adduction. So ito, kita nyo, naka, ka, kaka-deliver lang natin to kay, kay, ano, kay Sir Jengo. Sir, salamat. Sorry, di ko na na-video kasi nasa Tarlac ako. Si Sir Jengo ng Sorsogon, umorder sa atin ng puro, purong uh, stainless na leg abduction.
So ito, mabenta sa atin to kasi uh, bihira to sa mga gym. Tapos, um, pagka yung mga, mga babae, actually hindi lang babae, pati lalaki, na gusto mag-workout ng inner thigh nila tsaka outer thigh nila, hirap na hirap i-workout yung bihirang-bihirang machine ang pwedeng gumawa nun. So ito, pwedeng pwede to. So kaya ako binabanggit to, lalo ito tatlo na to, kasi gagaya na sinabi ko kanina, at par na tayo, very competitive na tayo doon sa mga uh, kakompetensya natin na nasa abroad. Ito, honestly, ginaya lang natin to sa imported. So ginawa ko, reverse engineering, bumili ako ng, ng imported na gym equipment, saka ko ginaya. So, ang maganda kasi nito, yung quality, mas maganda yung quality natin. Pangalawa, yung warranty. Kasi sigurado ako, kung bumili ka ng imported, mahihirapan ka makahanap ng uh, importer na gagawa niyan kasi importer nga eh. 'Di ba? Hindi sila fabricator, so hindi nila alam paano, paano gagawin yan. So yun yung advantage sa amin. So doon sa mga nagpaplano again, sa mga gusto magtayo, or lalo na doon sa mga gusto mag-improve ng mga gym nila. Kasi sabi ko, la, la, dapat continuous yung ano natin eh, yung uh, upgrades para maging competitive tayo. So ito mga nakikita nyo tatlo na to, perfect po ito para sa upgrade na pwede nyo gawin sa gym nyo para nang sa ganon, maging competitive kayo. Kasi syempre, dati, swerte na na ikaw lang mag-isa doon sa, sa lugar nyo. Ngayon, nagkakaroon ka ng kakompetensya. So, mas maganda na magkaroon ka ng competitive na gamit. So, uh, ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.